Hello?
Hello.
Hi.
Hello.
Uh, sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi, sa makatuwid, yung pagtatalakay ng salita ng Diyos. Ito ay ginagawa upang maipahatid sa atin ng Diyos kung ano ang kanyang mensahe sa bawat isa para siyang magamit natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kung, kung tutuusin po mga kapatid, itong sitas na ito parang ordinaryo na lang sa atin. Pero kinakailangan malaman ng bawat isa sa atin kung tayo ba'y umaayon dito sa aral o turo na siyang salita ng Diyos, na siyang magiging gabay upang hindi tayo magkamali, sapagkat kumbaga, ang nais po kasi ng Diyos, lahat tayo ay maligtas, masumpungan natin ang katotohanan, kaya po siya pinapapaalalahanan tayo upang hindi tayo maligaw. Sabi po dito sa Ebanghelyo ni San Lucas, sa Kapitulo labing-sais, versikulo nineteen hanggang sa thirty-one. Mayroon ngang isang taong mayaman at siya'y nagdaramit ng kulay ube at masilang lino at sa araw-araw ay kumakain ng sagana. Ngayon po, dito sa unang versikulo, kung mapapansin natin, isang taong mayaman. Ang tingin po natin, kung sino yung may mararangyang bahay, kung sino yung may mga malawak na lupain, kung sino yung mga tao na may negosyo, may pera sa bangko, sila na ang mayayaman. Pero po, kung hihimayin natin ang sitas, ay isang taong mayaman, sabi dito, kumakain ng sagana. Marahil siguro, kung titingnan po natin sa kalagayan natin, lahat naman siguro tayo kumakain ng almusal.
May snack pa. Kumakain ng pananghalian, may merendal pa. At kumakain pa ng hapunan. Kung lahat po yan ay meron tayo, kasama tayo sa mayaman. Ngayon po, paano natin i-apply sa ating sarili kung tayo yung mayaman? Dahil nga lahat na kumakain, kumbaga kumakain tayo ng sagana, walang kulang. Kaya hindi pwedeng sabihin na ako si Lazaro, sila yung mayaman. Hindi. Kundi, ang sinasabi dito, kumakain ng sagana. Kaya kung kumpleto yung pagkain, meron ka pang imbak sa bahay para mamaya at bukas, isa ka sa mayaman. Kasama tayo doon. Ngayon, sino naman yung isa? At isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lipos ng mga sugat at inilalagay sa kanyang pintuan. Ngayon, meron namang isang pulubi na ang pangalay Lazaro, lipos ng sugat. Kumbaga, tadtad ng sugat yung katawan. Kumbaga, parang mahirap nang gumaling. At naghahangad na mapakain ng mga mumo na nangahuhulog mula sa dulang ng mayaman. Oo, at lumapit pati ang mga aso at hinihimuran ang kanyang mga sugat. Kaya po, sa totoong buhay, sa makabagong panahon, sino po ba yung mga pulubi na inilalarawan katulad ni Lazaro? Sa panahon po ngayon, walang iba yung mga taong walang inaasahan. Mga taong iniwanan ng pamilya, mga taong binaliwala ng pamilya, mga taong kahit man lang tulong o habag mula sa anak, na padalhan man lamang, madalhan man lamang ng pagkain, na, mali, na huwag man lamang malipasan ang gutom, kundi umaasa lamang sa mumo na baka sakaling yung kapitbahay magbigay ng pagkain para mabusog man lamang. Kung tayo po ay nasa kalagayan ni Lazaro, kumbaga, i-vice versa natin, pagpalitin natin yung sitwasyon. Tao rin naman yan at kumakalam ang sikmura at nangangailangan malagyan ng laman ang tiyan. Kaya bakit ha, hindi natin ipairal yung habag doon sa mga tao na lumalarawan kay Lazaro na wala siyang ibang inaasahan, kundi nag-aabang na baka sana'y bigyan siya ng pagkain.
Kaya po kung titingnan po natin dito, si Lazaro po kasi, kumbaga wala na siyang kakayahan maghanap buhay. Sa makabaong panahon, sino-sino po ba ang may ngayon? Walang iba yung may mga sakit na malala, yung mga na-stroke, yung mga bedridden na hindi na makabangon. Sabi nga, ang tunay na relihiyon, dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kalumbayan. Kaya kung titingnan po natin, kapag tayo po pala may nakasalamuha at meron naman tayong kakayahan tumulong, lalong-lalo na doon sa lumalarawan ng isang pulubi na wala siyang inaasahan maliban na yung habag ng kapwa. Kapag tayo naman ay naantig, marahil kung ano ang pakiramdam ng kumakalat ang sikmura, lalong-lalo na yung mga dinadaan-daanan lang natin sa tabi ng daan, na halos nakabuka ang kamay at humihingi na sana'y bigyan man lamang ng limos. Sila po yung mga pulubi na kinakailangan natin huwag baliwalain at bigyan natin ng pansin, sapagkat sila po, meron po silang puso din, nasasaktan din, meron din silang pakiramdam. At sa mga iyon, naghahari ang Diyos sapagkat sila po'y hindi nagkakasala. Dahil tanging inisip lamang nila habag at hindi nila kayang magawang magmalaki sa kanyang sarili. Pero ano po ang ginawa ng mayaman? Hindi niya po pinapansin si Lazaro. Kumbaga, ini-ignore. Halimbawa, nakita na, minsan sa totoong buhay na nararanasan natin yan. Nakita na natin, hirap na hirap na makalakad, hindi na makatawid sa kalsada, parang lilipasan pa natin ang daan. Parang nangyayari tuloy, nagiging katulad tayo nitong mayaman na binabaliwala natin yung mga taong nasa mababang kalagayan. Ngayon po, ano po ang kahihinatnan sa hinaharap? At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. At namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa Hades, nang nasa pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. Kaya kung titingnan po natin mga kapatid, dumating yung panahon na yung mayaman pumanaw na rin.
Pati yung pulubi, si Lazaro. Ngayon po pala, kung tayo po namatay, iba po pala ang kalalagyan ng mga kahabag-habag dito sa lupa at saka kumakain ng sagana dito sa lupa. Lalo na kung kumakain tayo ng sagana, wala tayong habag sa kapwa. May labis naman tayong pagkain, buti pa nga yung mga aso na papakain natin, yung mga manok na alaga, basta, kumbaga sapat yung pagkain. Pero pagka minsan, yung kapitbahay natin na wangis ng tao, larawan ng Diyos, hindi natin mapakitaan ng habag. Yung mga pulubi na akala natin, mga magnanakaw, pero humahatol tayo sa kanila. Dahil sabi nga, dapat may patunay muna para malaman natin huwag tayong manghusga sa kanila. Kapag kung titingnan po natin, sa kalagayan po dito sa ibabaw ng lupa, itinuturo sa atin yung mga bagay upang sa ganun sa hinaharap, sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, meron po tayong patutunguhan kung ano yung nais natin. Pero po, dahil nga tayo nasa kalagayang tao, gustong-gusto natin gumawa ng mabuti. Pero po, itong katawang laman tumututol, hindi natin nagagawa ang mabubuting bagay sa ating mga kapwa. Kaya po, habang may panahon, kung meron man tayong mga kaibigan, kapatid, o kakilala na nangangailangan ng habag katulad ni Lazaro, huwag po nating ipagkait sa kanila ang tulong at habag sapagkat siya pong nararapat upang hindi tayo mapabilang sa mayaman na ang kanyang kinalagyan ay nasa pagdurusa. Ano ba pong sabi dito? Sabi ng mayaman, at siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Datapwat sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng mabubuting bagay sa iyong pamumuhay. At si Lazaro sa gayon ding paraan ay masasamang bagay. Datapwat ngayon ay inaaliw siya rin at ikaw ay nasa kahirapan. Kaya kung titingnan po natin, sa kalagayan na tayo po'y may sapat na pagkain, kung tayo'y nagkait pala sa ating kapwa at hindi natin sila man lang binigyan ng kahit isang pinggang pagkain, dahil yung mga walang-wala, yung mga nangangailangan na dapat sana'y kalingain, ipinagkait natin yung isang pinggang pagkain para magkaroon ng laman ng kanyang tiyan.
Kumbaga, sa pagdating sa hinaharap, kapag parehas na rin namatay, halimbawa, isang stroke at isang sapat naman ang kumakain. Ngayon, yung walang inaasahan, nasa sinapupunan ni Abraham. At yun naman nagkain, sapagkat kung titingnan po natin, yung mayaman dito, naging sakim siya. Kumbaga, tinitingnan niya lang yung, yung pulubi sa harap niya. Ayaw man lang niyang galawin ang kanyang kamay, sumalok doon ang pagkain para ihain doon kay Lazaro. Wala po kasi siyang ginawa. Kundi tiningnan niya lang, minasdan niya lang. Kaya po kung titingnan po natin, itinuturo po sa atin dito, kung meron man tayong mahabaging puso at sasabihin natin tayo reliyoso, tayo palagi nananalangin, subalit ayaw naman natin kilusin ang ating mga kamay para tumulong sa kanila, pakainin man lamang natin sila. Matutulad tayo dito sa mayaman na mapupunta doon sa pagdurusa. Mahirap na po makabalik na makikiusap tayo doon kay Amang Abraham na kung maaari sana dahil sa paghihirap, isawsaw man lang yung daliri ni Lazaro para palamigin ang dila ng mayaman. Dahil hindi na po maibabalik yung panahon. Kaya po kung titingnan po natin, bawat araw meron tayong tungkulin sa kapwa. Ano po ba ang dapat natin gawin kapag may nakakasalubong tayong kapwa na nangangailangan ng tulong? Dapat ba nating lipasan? Dapat ba nating iwasan? Kundi, yan ang nasa harapan na natin, dapat manindigan tayo kung yan talaga ay kahabag-habag at dapat na kahabagan. Dapat po, huwag na tayong magdalawang isip, kundi ipakita na natin ang habag dahil hindi natin alam ang oras ni ang araw. Baka pagpikit natin ang mata, pagdilat natin, hindi na tayo magising. Wala nang panahon o tsansa para maibalik pang muli ang panahon. Kaya kung titingnan po natin, hindi na po talaga yun maibabalik. Alalahanin mo, nung ikaw ay nabubuhay pa, tumanggap ka ng magagandang bagay. Kaya po kung titingnan natin, ang sino mang tumatanggap ng mabubuting bagay dito sa ibabaw ng sanlibutan nung nabubuhay pa, kapurihan man yan, karangalan, yan man ay karangyaan, lahat ng yan pagdating sa pagkamatay ng tao ay magiging kabaliktaran na sa pagdurusa. Kaya po kung titingnan po natin, kung gusto natin maging katulad ng pulubi, wala po tayong ibang gawin. Umasa tayo Katulad natin, kung ilalagay naman natin sa kalagayan ng mayaman, sino po ba yung mga pulubis sa ngayon? Ang mga pulubi, wala po siyang ibang inaasahan, kundi yung sahod na tinatanggap niya mula sa mayaman. At yung mga mayaman naman, walang pakialam sa atin dahil sila may sarili ring batas. Nagtrabaho ka, nagbigay ka ng oras, dapat kitang bayaran. Ang pinagbabayaran doon, yung pagod at oras na ibinigay natin doon sa ating amo. Kaya po, sa totoong buhay, sino naman yung mga aso? Sabi sa Isaiah fifty-six onse, oo, ang mga aso ay mga matatakaw. Sila ay mga walang kabusugan at ang mga ito ay ang mga pastor. Walang iba, yung mga nag-aakalang lingkod ng Diyos, nangangaral ng salita ng Diyos, pero wala pong ibang hinahangad, kutkutan ang mga miyembro para makasingil ng ikapo ng mga bagay na ipinalalagay nilang kautusan pa sa ngayon. Pero binago na po ng ating dakilang Panginoon. Ano ang sinasabi? Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob. Pero paano ginagawa nila? Ginagamitan pa nila ng mga sitas nang sa gayon mapilitan ang mga tao na magbigay ng kaloob. Na kung titingnan po natin, saan ba talaga napupunta yun? Sa templo? Sa pagpapalaganap ng ebanghelyo? O sa bulsa ng mga nagpapahayag ng salita ng Diyos? Yan po ang dapat nating pagkaisipin. Kaya po, sabi dito, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay. Siguro naman po lahat tayo, hindi naman tayo naapi. Lahat naman tayo siguro kumakain ng sagana. Lahat naman siguro tayo, ang ating mga panalangin ay ibinibigay sa atin, ipinagkakaloob sa atin. Kaya kung titingnan po natin, mag-ingat po tayo kung tayo tumatanggap ng mabubuting bagay dito sa ibabaw ng sanglibutan. Dahil baka pagdating ng panahon, magkabaliktad, mapunta tayo doon sa kahirapan. Hindi katulad ni Lazaro na nagtamo ng masasamang bagay. Walang iba, yung pagduwahagi, pag-alipusta, panunuya, pagsisirang puri. Yan po ang mga bagay na halimbawa na dinanas ni Lazaro na kinakailangan pong maunawaan ng bawat isa sa atin kung sino ba ang nasa kalagayan ni Lazaro. Kaya po, kung titingnan po natin, sabi dito, at bukod sa lahat ng ito ay may isang malaking bangin nakalagay sa pagitan namin at ninyo, upang ang mga mag-ibig tumawid buhat din hanggang sa inyo ay hindi maaari. At gayon din, walang makatawid mula diyan hanggang sa amin. Kaya kung titingnan po natin, sa kalagayan po na para doon, kapag ang isang tao na ay nahatulan na, kapag ang napunta doon sa sinapupunan ni Abraham at ang isa ay nasa paghihirap, hindi na po pala pwede silang mag-meet o magkita.
Para magkapalit sila ng sitwasyon. Sapagkat meron niyang bangin na nakapagitan doon upang yung nariyan talaga sa pagdurusa hindi makatawid doon sa sinapupunan ni Abraham. At yung nasa sinapupunan ni Abraham hindi na makatawid doon sa paghihirap. Kaya kung titingnan po natin, tapos na, na-finalize na. Kaya po kung titingnan natin, itinuturo sa atin, habang tayo'y may hininga pa ng buhay, habang tayo'y kinahabagan pa ng Diyos at kinakaawaan sa kabila ng ating mga pagdurusa, mga problema na dinaranas dito sa ibabaw ng sanglibutan. Ang importante po dito, yung gawa na sumusunod sa atin, kung ano ba ang ating mga na-accomplish sa buong maghapon, kung ano ba ang aking nagawa sa aking kapwa. Meron kaya akong nakasamaan ng loob? Meron kaya naghinanakit sa akin? Meron kaya natisod sa akin? O meron kaya napahamak sa akin? Ipinapaunawa po dito, habang tayo nabubuhay pa sa ibabaw ng sanglibutan, kinakailangan maunawaan natin ang bawat bagay na mabubuti na ginawa natin sa ating kapwa. Yan po ay nalalaman ng lihim, sapagkat ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ay nakakatalos ng mga lihim na bagay na hindi maarok ng pag-iisip ng mga tao. Kaya kung titingnan po natin, wala nang chance para makatawid pa. Kaya kung ang kumbaga, kung ano yung accomplishment natin dito sa ibabaw ng sanglibutan, pagdating doon sa paghuhukom, hindi na po pwedeng i-divert yun. Walang palakasan doon. Hindi na maaari na dayain pa yun. Sige, baguhin mo yung ganito. Diyan na lang ako. Alisin mo ako dito sa kahirapan. Hindi na po. Kumbaga, tatapos na. Kaya po, habang nabubuhay pa tayo, habang humihinga pa, pakaisipin natin sa buong panahon, sa isang oras, sa isang minuto, sa bawat oras na meron tayong nakasalamuha o nakausap na tao, kinakailangan makipag-sulit tayo sa bawat isa sa atin. Ano ba sabi dito? At sinabi niya, ipinamani ko sa inyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki, upang sa kanila'y patotohanan niya, baka pati sila ay mga kaparito sa dakong ito ng pagdurusa. Halimbawa po dumating sa panahon, yung isang mayaman na gumawa ng kasamaan sa kanyang kapwa, o tayo man ay nakagawa ng kasamaan sa ating kapwa, at pagkatapos doon sa kapag tayo'y namatay na, hindi na po tayo makakagawa ng apelasyon para kahabag, kahit mahabag pa tayo doon sa kapatid natin na ayaw natin mapunta rin doon. Kung ayaw talaga nilang makinig ng ebanghelyo, ng aral ng ating dakilang Panginoon, mahirap po talaga silang baguhin. Bakit po? Datapwat sinabi ni Abraham, Nasa kanila si Moises at ang mga propeta, bayang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi Amang Abraham, datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay magkaroon sa kanila, sila ay magsisisi. Kaya kung titingnan mo, napakaganda ng isipan ng mayaman. Na kumbaga sa pag-apila niya, gusto niya siya lang yung nasa kahirapan, nagmamalasakit siya sa kanyang kapatid na kung maaari, hindi na sila matulad sa kanya. Pero kung dahil nga, hindi na maaari kahit pa magbalik ang isang patay para mangaral sa kanila. Kaya kung titingnan po natin, iba-ibang panahon, iba-ibang tagapangaral. Nariyan ang mga kautusan, nariyan si Moises, ipinapangaral ang mabuting balita. Kaya kung ang titingnan po natin, iba yung mga ebanghelista noon, iba rin yung mga tagapakinig. At iba naman yung mga ebanghelista ngayon, iba naman yung tagapakinig. Sa makatuwid, pare-parehas lang ang ebanghelyo na ipinangangaral. Lamang, depende na lang sa tao kung handang tumanggap ng aral. Pero kung ang aral i-apply natin sa ating sarili, mag-iingat po tayo dito sa ibabaw ng sanglibutan. Upang sa ganon, sa hinaharap kapag tayo'y namatay, hindi tayo mapunta sa kahirapan, kundi doon tayo sa sinapupunan ni Abraham. Kaya kung anong gagawin natin? Anong gagawin natin sa mga na-stroke? Ano ang gagawin natin sa mga na-bedridden na hindi na makabangon sa kanilang karamdaman? Walang iba po, sila yung mga Lazaro na nagnanais na bigyan man lamang natin ng pagkain, ng pagkalinga, ng gamot na pinakakailangan nila. Nang magkagayon, hindi tayo matulad sa mayaman na walang pakialam sa kanyang kapwa, kundi ang inisip lamang niya ang kanyang sarili, sapat na yun siya'y kumakain. Kundi ang tinitingnan niya lang, mabusog lang siya, wala siyang pakialam sa kapwa. Kaya po, kung titingnan po natin, inaantig dito ang ating puso, dapat kung anong nariyan sa ating puso, ipamalas natin, ipakita natin sa ating kapwa ang pagmamalasakit, ang pagkahabag sa mga taong nangangailangan ng habag na dapat nating kahabagan. Sabi dito, at sinabi niya, kung di nila pinakikinggan si Moises at ang mga propeta, ay hindi rin mangahikayat sila kahit ang isang magbangon sa mga patay. Kaya kung titingnan po natin, kung ang ebanghelyo sa ngayon hindi pinakikinggan, kahit pa yung matatagal ng ebanghelista muling magbangon at mangaral ng ebanghelyo, iisa lang naman ang ebanghelyo ipinangangaral. Kinakailangan lang natin bukas palad tanggapin ang salita ng Diyos, sapagkat ito po ang magtuturo sa atin upang maganap natin kung ano ang kalooban ng Diyos sa bawat isa. Nang sa gayon, may kasiguraduhan ang ating buhay kung tayo may mamatay dito sa ibabaw ng sanlibutan. Ang mahalaga, may naibahagi tayong kabutihan sa ating kapwa na kung higit na nangangailangan ng ating mga tulong.
Siguro ganyan na lang pakikibahagi natin sa oras ito. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos. Ano man ang ating mga kariingan, kahilingan man, idulog po na, lahat natin yan sa Diyos at ipagkatiwala natin sa Kanya at ibibigay niya ang solusyon sa lahat ng bagay. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at mapagpalang hapon sa ating lahat.